President has called me and asked me to announce that as of 10 p.m. Manila time, he has already declared martial law for the entire island of Mindanao.
Sabi nila, martial law daw ngayon. Sabi nila, ginamit nila talaga ang martial law eh. Sinasaktan yung mga kasama namin. Sabi ng mga kasamahan ko, hindi, laban pa rin tayo, laban pa rin tayo, hindi tayo susuko, sabi nila. Nagdesisyon kami na mag-union eh, kasi hindi na talaga namin kaya yung pag-aabuso nila sa amin. Kahit mag-absent ka isang araw lang, kung hindi ka makapag-paalam sa kanila, suspended ka talaga ng isang kinsena. Walang bayad, suspended ka talaga, hindi ka makapagtrabaho.
Kasi yun talaga ang kailangan namin na itayo kasi yun po ang tinig ng lahat ng manggagawa. Kasi kung wala pong union, palagi po talagang magpapatuloy yung pagdaog-daog sa trabahante. Nung dumating po yung order ng Department of Labor na lahat ng manggagawa sa Shin Sun ay irregular. So, ang ginawa nila, na maski dapat na irregular nila lahat yung manggagawa doon sa Shin Sun, nung nalaman nila na may union na pala doon sa loob, ang ginawa nila, hindi nila pinapakinggan yung order ng Department of Labor na irregular lahat ng mga trabahante. Ang ginawa nila, tinanggal yung lahat ng manggagawa na nakasali na sa union.
Kasi sabi ng kumpanya, overmanning daw. Tapos nag-question sila kasi nag-rehire yung planta. Eh malaking insulto yun sa kanila. Overmanning tapos nag-rehire sila ng mga tao. O doon namin nakita na gusto lang talaga nila yung maputol yung length of service ng mga trabahante. Yun. Kaya ganun, umabot kami sa welga. Hanggang nagpikit kami, nagkampuhan kami doon. Pinapahayag namin, sinasaysay namin kung ano talaga, kung anong ginawa ng planta.
Pero yung unang dispersal nila, hindi sila nakagawa ng ano. Sabi nila, wala daw silang karapatan nga mag-disperse sa amin, sabi nila. Yung time na yun na martial law, sabi nila, kailangan kayong ma-disperse dito kasi martial law, sabi nila. May 27, pumunta yung mga military sa aming picket, sa aming strike camp. Pumunta sila sa amin, sabi nila, bukas na bukas pa, pinaalis kami. Siya, bukas na bukas, alis na kayo dito. Sabi nila, sabi namin, hindi kayo makapalis sa amin dito kung maaalis na kami dito, kung sasagutin niya ni MK yung mga demand namin, sabi nila. Sige, kung hindi kayo alis, sabi nila, baka may ano, gagawin kami nga hindi maganda para sa inyo, sabi nila. Sabi namin, hindi kami natakot, kung gawin niyo, gawin niyo talaga. Eh kasi hindi kita kalaban eh. Kalaban namin kumpanya eh. Yun, ginamit nila yung martial law, sinasaktan yung mga kasama namin.
Doon po nasabi ng lola ko po na ano, sinampal daw siya, yung bibig niya daw, ano, parang ano, anong ginawa niya. Sinampal, tapos bali sinuntok, sinudmod. Sinudmod po siya sa ano, sa kalsada.
Nag-evacuate kami dahil sa seguridad namin, dahil maraming military doon, hinahanap kami. Siyempre, pangangamba dahil sa mga anak. O, paano na yan? Walang trabaho, ganun. Yung mga bata, nag-eskwela. O, kaya nga, sabi ko, paano na yan? Pero tuloy pa rin ang laban. Ayokong huminto eh, para makaano din si MK ng leksyon para sa mga trabahante. Sa tingin ko, mas mabuti sigurong pumunta kami sa Manila para marinig ni Duterte yung mga demand namin, para ma-pressure yung kapitalista na si MK kung tama ba yung ginagawa yung kapitalista. Eh, gusto ko ipagpatuloy kasi mahirap naman talagang maghanap ng ibang trabaho eh. Kaya nga gusto namin na ipatuloy para may maintain na kaming trabaho. Eh, mahirap kasing humanap ka ng ibang trabaho, hindi naman regular. Contract lang palagi.
Para sigurado po na tayong lahat na manggagawa ay may permanente na pong trabaho. Para hindi na po tayo na maglisod og pangita og trabaho. Para seguridad na naay ato naagyoy kinabukasan po ang atong mga anak.
Dapat laban lang palagi. Huwag kayong susuko. Katulad namin dito, umabot na kami aabot na kaming Maynila, palagi kaming laban kahit anong mangyari talaga.
Nang tayo'y magsama-sama sa buhay at pakikibaka, walang hindi magagawa. Lahat ng bagay ay malilikha.